Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong alas kwatro singko ng hapon. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
D O T R inatasan ni P B B M na pag-aralan ng mas mataas na P U V insurance coverage sa mga pribadong sasakyan. Umabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, pag-aaralan ng gobyerno ang mungkahi na isama ang mga pribadong sasakyan sa P U V insurance system dahil na rin sa sunod-sunod na mga aksidente sa kalsada na kumitil ng maraming buhay. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, inatasan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si Department of Transportation Secretary Vince Dizon na pag-aralang mabuti ang mungkahi para sa mas mataas na insurance coverage para sa public utility vehicles. An, an, ito anya magsisilbing karagdagang proteksyon para sa lahat ng maaring mabiktima dahil sa kapabayaan o aksidente sa mga lansangan. Ang kahilingan ay inihayag ng grupong Alliance of Transport Operators and Drivers Association upang maging patas ang benefit claims ng mga nasawi at magkaroon ng permanente kapinsanan o kapansanan sa aksidente. Sa ilalim ng umiiral na P U V Insurance Policy sa ilalim ng Passenger Personal Accidents Insurance, ang bus at mga pasahero ay makakatanggap ng maximum na four hundred thousand pesos sa bawat namatayan at one hundred thousand pesos sa bawat nagtamo ng matinding pinsala. Sinabi ng Altodap na hindi ganito ang nakukuhang insurance claim sa mga pribadong sasakyan dahil ang maximum lamang na makukuha ay two hundred thousand pesos at paghahati-hatian pa ito ng lahat ng mga biktima. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, COMELEC nagpaalala ng pagsusumite ng Statement of Contribution and Expenditure bago mag-June twelve sa mga kandidatong tumakbo nitong eleksyon. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, muling nagpaalala ang Commission on Elections sa mga tumakbong kandidato nitong kakatapos lamang na twenty twenty-five midterm elections sa kanilang obligasyon na pagsusumite ng Statement of Contribution and Expenditure o S O S E. Ayon sa COMELEC, nagsimula na kahapon ang pagsusumite ng S O S E na tatagal lamang hanggang sa June eleven, twenty twenty-five. Kailangan idetalye ng mga kandidato sa kanilang S O S E ang tinanggap nilang mga donasyon at kontribusyon, gayon din ang mga ginastos nila sa pangangampanya. Alinsunod sa Republic Act number seven one six six, nakasaad dapat sa kanilang S O S E ay tama at totoo at isusumite ito sa loob ng tatlumput na araw matapos ang halalan na idinaos noong May twelve. Paglilinaw pa ng COMELEC na nalo o natalo man ng kandidato ay kailangan magsumite ng kanilang S O S E. Nagbada-, nagbabala naman ng COMELEC sa mga kandidato na mabibigong magpasa at magsisinungaling sa kanilang S O S E ay maharap sa kau-, kaukulang kaso gaya ng perjury at election offense. Dagdag pa ng komisyon, posibleng hindi na rin makakatakbo o makakahawak ng kahit anumang posisyon sa gobyerno ang lalabag dito. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, P N P nagbaba na ng alerto sa buong bansa matapos ang eleksyon. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Nagbaba na ng alerto ang Philippine National Police sa buong bansa matapos na maging payapa ang kakatapos na twenty twenty-five national and local election. Sa isinagawang press briefing ngayong hapon sa Campo Crame, sinabi ni P N P Public Information Office Chief Police Colonel Randolph Tuaño na mula sa full alert status ay binaba na sa heightened alert ang, ang status ng pambansang pulisya. Paliwanag ni Tuaño, malaking porsyento o halos karamihan ng mga lugar ay nakapagproklama na ng mga uh, nanalo sa eleksyon. Nilinaw din ni Tuaño na tanging ang National Capital Region Police Office o N C R P O ang nananatili sa full alert status dahil sa may ilang lugar na di pa natatapos ang proklamasyon, kasama pa ang pagbabantay sa national canvassing. Sa ngayon ay magbabalik na sa regular duty ang mga pulis habang muling magsasagawa ng evaluation ng P N P bilang paghahanda sa susunod na eleksyon, kabilang ang kauna-unahang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samantala, napakalakas na ulan ang, nara, ang, ang ngayon dito ay nararanasan sa Campo Crame na may kasamang pagkulog at pagkidlat. Yan muna ngayon ang, ang pangyayari dito sa Campo, uh, sa Campo Crame. Ako si Edwin Balas ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras nito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.